What's up? This is K J A. So, i-vlog lang namin yung ginagawa namin dito sa K J A Tambayan. So, dito tayo. Dito yung sine, yung ano dito, view. Nandito kami sa second floor. Pero alas third floor na to ng kabilang kalsada. Sarap ng hangin ngayon, guys. Mahangin siya sobra. Saka ito, dito lang kami nakatambay. Si Missus Hi ka naman, Mi. Hi. Magsalita ka kasi sa vlog natin. Paano sila magsasubscribe kung ano. Simpleng chill muna kami, tambay. Hindi pa nga kami nakapagluto ng pagkain.
Kami ako.
Ay, si Missus lang pala. Kasi syempre, tayong mga lalaki, hindi dapat tayo nagluluto. Dapat yung mga babae yan. Ha? Huwag kayong magpapa-under sa mga misis nyo. Magluto ka na doon! Ano mo? Ay, bawal pala. Bawal yata sa vlog yun, no? Yung mga mura. Ito. Pakita ko yung daughter ko. May sakit siya ngayon.
Pero mukhang hindi.
Pero pagaling na siya. Pero may sakit siya. Kaya dito kami, kahit papaano maarawan. Kumbaga, sabi nila, sunlight promotes healing. So, fresh air. May sunlight tayo para gumaling ang abya namin. May sipon, tapos nagsusuka siya. Tapos nandito rin yung mga doggy. Precious. <laughs> Joel, anong ginagawa mo dyan? Hmm. Precious. Ano? Kasi sila dalawa. Tambay lang kami dito lima. Kalipas oras, mga isang oras, dalawang oras. Ganito lang ginagawa namin. Kahit pa paano. Wala pa ba yung customer natin? Hindi pa dumadating yung customer natin. So, day tour. Day tour lang tayo. Hindi ko na-upload yung ginawa namin to eh. Shh! Joel! Nag-aaway pa yung dalawa. So, i-day tour ko kayo dito sa aming ano, sa aming K J Tambayan. So, ito. Ito guys, yung hagdanan pababa. Dito yung sa first. Ito yung ano, ito yung kalsada yun. Ah. Kalsada. Ito yung bahay namin sa baba. Hagdanan dito, tapos yan. Yan, makikita mo yan. Siguro more or less to ano, nasa thirty square meter. Yung laki. Tapos ito, yung mga parts natin. Ito yung grills, nilagyan namin ng grills. Ano lang siya. Naka-alambre lang yan. Eh. Grills, imported pa to, mi, no? Mi? Imported pa to grills namin galing sa Apple Kitchen.
Ah, ano siya? Apple Kitchen, ano, sponsored by ano, Tita Glory. Okay, yung tindahan nila doon, yung karinderya, yung grills. Instead na nandun lang, <clears throat> binigay na sa amin. Tapos ginawa namin bakod dito. Ito, puro Apple Kitchen yan. Ito. Ito, itong four by four. Saka yung mga coco lumber na yan, insulation, yero, galing yan doon sa Apple Kitchen. Tapos dito na rin yung sampayan namin, no. Yan, sampayan. Yan, insulation. Nilagyan ko lang insulation dito. Para pagka umaga kasi nandun yung liwanag para hindi masakit dito. Hindi ko na pina, hindi ko na piniksyon doon para pag lumakas yung hangin, lalabas yung hangin. Kasi pagka sinara yan, baka masira lang, mapunit. So ito, plywood, Apple Kitchen din yan. Ito, ginawa ko lang table. Mga pag gusto dito mag-shot-shot, pwede dito. Kasi upuan namin, dinala ko isa. Saka ito, ta-, table. Folding to, ah, folding. May natatanggal siya dito sa ilalim niya. Yan. Tapos pwede na i-fold. Pero ganyan na yan. Parang ano, parang counter table dito. Para kita mo naman pagka counter table, pagka yan. Yan ang view na makikita mo dito. Ito, may puno ng mangga dito. Tapos yun, bundok, kalangitan. Tapos yun lang. Yun lang naman. Tapos ito, Cleopatra, lumang Cleo-, Cleopatra sofa. Nilagay na namin dito. Tapos ito pa nga, may ventilation pa nga kami. Ito yung bahay namin sa baba. Yan. Yan. Tapos yun nga, naglagay na rin kami ng boxing, punching bag. Sa bumili kami ng boxing gloves pang bata. So ito yung pang matanda. Para kahit papano, um, nakakapag-exercise kami dito pag gusto namin. Then, syempre pag gabi, pwede ka rin tumambay dito sa gabi kasi nag-install na rin kami ng mga solar lights. Yan. Solar lights. Ito, may konti palamuti kami, Christmas light yan, yung multicolor. Nagda-drop, parang nagda-drop. Solar lights rin dito. Ito, dalawa, yung isa dito banda. Yan lang naman, pretty simple. Kasi ito yung panungkit namin. Ito guys, high quality to, panungkit ng sinampay. <laughs> At saka meron kaming backup kung gusto namin maglagay ng electric fan or what. Ito.
Bigas na lang ata to.
Ito yung sa solar eh. Sino?
Hello?
Yan, may remote tayo dito. Yun, di ba? Off natin, automatic.
Maano pa? Pero hindi nakagaya kagabi kasi kagabi nagsuka pa eh.
O, yun lang.
Wala na, pinaliguan ko na nga eh.
Yun, kitang-kita pala dito yung apartment sa likod namin, napakataas. Eh. Kasi yung lugar namin guys, ano, uh, bulubundukin.
Ba't nandiyan si Calix?
So, merong mataas na part.
Nandiyan si Calix?
Sa amin, mababa na to. Meron pang mas mababa pa doon.
Akala ko dito iiwan.
Yan, pababa pa doon. So, ang ganda dito, napakalamig ngayong umaga.
Tingnan mo, akala daw niya dito iiwan.
Sobrang lamig ngayon eh. Napakalamig, napaka
Akala daw ni Abia dito iiwan.
fresh. Fresh na fresh. So, yan na yung ano namin, tour namin dito sa Tambayan. I-update ko na lang kayo kung may mga may dadagdag kami. Actually, nakabili na kami Bluetooth speaker para makakanta kami dito kung gusto namin.
Nasaan patingin? Tingin nga siya.
Bluetooth speaker. Ang liit lang nun guys. Alam ko meron akong video nun. Hindi ko pa siguro na-upload. Ito, kapitbahay namin to. Kapatid ko, kalanene.
Iyak si Calix na. Bye-bye.
Yan, tignan mo. Ang ganda ng ano niyan, pinto niyan.
Umiiyak din si Calix eh.
May water protection yan.
Baka hindi mo rin siya Baka sama pa pakiramdam eh.
Binili pa yata nila to sa Europe. Yung mantakip na yan. So, yun lang. Ito. Dito sa amin, simple-simple lang. Oh.
Kaya malamig di ka ano,
Pag gusto mong, pag may saging na dyan, pwede kang kumuha. Huwag ka na magpahuli sa kapitbahay, ha. May mangga dito. May mangga rin dito. So, ang dami. Tapos kung mahilig ka sa gulay, kung mahilig ka sa gulay,
Ikaw ba mahilig?
meron tayong malunggay dito, di ba? Diyan rin ako at saka doon, may malunggay doon, oh.
Ikaw ba mahilig ka sa gulay?
Doon. Yun ang pinapakain ko sa aso ko para healthy sila. So, yan lang po yung day tour sa aming K J Tambayan. So, invite namin kayo. Subscribe kayo sa aming channel, The Kuto Kid. Okay. Invite kayo sa aming channel. Sarap niyan. Sarap ng pakiramdam niyan. Ayaw lang ako kutuhan ni Missus eh. Pero napakasarap ng pakiramdam na humahangin, tapos malamig ang hangin, tapos kinukutuhan ka, di ba? Uh, comment kayo dyan kung kung na-experience nyo rin yun, yung ganong pakiramdam. Thank you and bye-bye. Subscribe and like our video. Abia. Bye-bye!